Ang ambisyosang assistant editor na si Brett ay abala sa pag-e-edit ng libro habang naglalakad sa mataong kalye ng New York. Nabaling ang kanyang atensyon sa mga aklat na nakadisplay sa isang library at nakaisip siya ng medyo pasaway na ideya. Pinalitan niya ang mga nakadisplay ng mga aklat na kanyang inedit, subalit nahuli agad siya ng staff. Pinakiusapan niya ito na hayaang i-display ang kanyang aklat, sinasabi na kung makakakuha ito ng pansin ay masisigurado na niya ang kanyang promosyon bilang full editor. Hindi natinag ang staff at iniabot niya sa dalaga ang isang pahayagan na may artikulo tungkol kay Archie Knox, isang maimpluwensyang tao sa mundo ng literatura. Iminungkahi niya na kay Archie magreklamo si Brett dahil siya ang nagmamando sa kung ano ang i-display sa mga library. Naiintriga si Brett kaya nagpasya siyang dumalo sa book signing ng writer ni Archie kasama ang kaibigan niyang si Chloe, at doon ay pareho silang nabighani sa karisma at kagwapuhan ng matanda. Nang umakyat si Archie sa entablado para magsalita tungkol sa libro ay walang ibang ginawa si Brett kundi ang ngumiti. Nang nasa linya na sila para magpapirma sa writer ay biglang sumingit si Archie at nagpakilala sa dalaga. Inakala niya na isang manunulat ang ama ni Brett dahil kapangalan ng dalaga ang isang karakter sa nobela, ngunit itinama siya ni Brett at sinabing doktor ang kanyang ama. Nabighani si Archie sa kanyang kagandahan at katalinuhan, kaya banayad niya itong inanyayahan na uminom. Pagdating nila sa restaurant ay umorder si Brett ng crepe, ngunit inutusan ni Archie ang waiter na salad ang ibigay sa kanya. Naputol ang kanilang pag-uusap nang lumapit ang matandang ginang na si Margaret, at nang ipinakilala ni Archie si Brett sa kanya ay tuwang-tuwa ang dalaga na makilala ang isa na namang maimpluwensyang tao sa kanyang larangan. Pagkatapos ng hapunan ay pumunta sila sa isang tindahan kung saan bumili si Brett ng mga candy. Habang nakaupo ay ikinwento niya kay Archie ang mga paghihirap niya sa trabaho, sinasabi na maraming tao ang nagdududa sa kanyang kakayahan. Humihingi siya ng payo kung paano mag-survive sa mundo ng pag-edit, at ang simpleng payo ni Archie ay pasensya ang pinakamalakas na sandata ng sinumang editor. Ang mga salitang ito ay nagpaalala kay Brett sa yumao niyang Tita Helen, at naintriga dito si Archie, kaya nang tanungin niya ang apelyido ng dalaga ay nagulat siya na pamangkin pala ito ng matalik niyang kaibigan dati. Masayang ikinwento ni Archie ang mga dating alaala nila ni Helen, sinasabing ang kagandahan nito ang naging inspirasyon niya upang isulat ang isa sa kanyang mga libro. Marahan niyang inangat ang pisngi ni Brett at sinabing nakikita niya ang kislap ni Helen sa kanyang mga mata. Nang maglaon ay inihatid ni Archie si Brett pauwi, at nagulat siya nang malamang nakatira pala ang dalaga sa lumang apartment ng kanyang tita Helen. Ipinaliwanag ni Brett na ang apartment ay naipasa sa kanya, at ang mukha ni Archie ay lumiwanag nang maalala niya ang masasayang party na idinaos ni Helen noon. Binigyan niya ang dalaga ng mapang-akit na tingin, ngunit si Brett, na tila ay gusto na rin sanang magpasibak ay malumanay na ipinaalala sa kanya na meron na siyang kasintahan. Tinanong ni Archie kung nasaan ang boyfriend niyang ito, at sagot ng dalaga na siya ay nasa Europe at hinahanap ang kanyang sarili. Tinanong ng matanda kung ano pa ang hahanapin niya sa ibang bansa gayong meron na siyang girlfriend na katulad niya. Pagkatapos mag-goodnight ni Archie ay umuwi na siya at iniwan si Brett na tila ay nadismaya sapagkat hindi siya nadiligan ng matanda.
Kinabukasan pagdating ni Brett sa trabaho ay nakita niya ang isang estranghero na nagpupush up sa kanyang mesa. Tinanong niya kung bakit ito nasa kanyang opisina, ngunit sinabihan lang siya nito na kausapin ang bago nilang boss. Pagdating ni Brett sa opisina ng boss ay nakita niya ang kanyang bagong manager na nahihirapan ibaba ang mga blinds habang nakasuot ng sexing damit kaya agad siyang pumasok upang tulungan ito. Nagpakilala ang kanyang bagong boss na si Faye at ibinunyag na ang dating manager na si Dory ay tinanggal na. Bagamat nabigla ay walang ibang nagawa si Brett kundi tanggapin ang balita at bumalik sa kanyang mesa. Tinawagan niya ang kanyang ama para ibahagi ang biglaang pagbabago sa kanyang trabaho. Matyagang nakinig ang kanyang ama at pinayuhan siya nito na lumaban lang. Pagkatapos ng tawag ay ipinaalam sa kanya ng isang kasamahan na mayroon siyang voicemail mula kay Archie na nagbigay ng ngiti sa kanyang mukha. Pinakinggan niya ang voicemail kung saan ay iniimbitahan siya ng matanda na maghapunan sa kanyang bahay. Excited na umuwi si Brett pagkatapos ng trabaho. Naligo siya ng mabilis, nagpinta ng kanyang mga kuko, at nag-ayos ng sarili. Pagdating niya sa bahay ni Archie ay agad siyang namangha sa laki at kaengrande nito. Magiliw siyang pinapasok ni Archie, at sa loob ay inilibot siya ng matanda sa iba't ibang silid, mula sa kwarto ng kanyang anak hanggang sa malawak niyang silid-aklatan. Pagdating nila sa master bedroom ay magalang na tumanggi si Brett na pumasok. Sa hapunan ay ikinwento ni Brett ang tungkol sa mga pinagdadaanan niya sa trabaho at kung paano nagbago ang lahat mula noong pinalitan ang dati niyang manager. Habang nag-uusap sila ay patuloy na nilalagyan ni Archie ng alak ang baso ni Brett at nagtaka ang dalaga kung bakit siya lang ang umiinom. Inamin ni Archie na siya ay dating alcoholic at umiiwas na ngayon sa alak. Inakala ni Brett na nagbibiro lang siya, ngunit natigilan siya nang makita ang seryosong ekspresyon ng matanda. Nagtanong si Archie tungkol sa kanyang kasintahan at kung pinapasaya ba siya nito. Giit ni Brett ay kontento na siya kay Jed, ngunit hindi kumbinsido dito ang matanda. Binigkas niya ang kataga mula sa libro na Dante's Inferno at kung paano ito nare-relate sa relasyon ng dalaga. Gayunpaman, iginiit ni Brett na hindi yun sinabi ni Dante sa kanyang libro. Naintriga si Archie kaya ginugol nila ang gabi sa pagbasa ng kanyang libro, at sa huli ay napatunayan ni Brett na tama nga siya. Pagkatapos ng isang masayang gabi ay inihatid ni Archie ang dalaga pauwi. Pagdating nila sa apartment ay sinurpresa niya ito ng isang maliit na regalo, sinasabing buksan lang niya ito kapag mag-isa na siya. Tinanong ni Brett kung bahagi ba ito ng kanyang eksperimento upang malaman kung gaano kadaling sibakin ang isang dalaga kagaya niya, at iginiit ni Archie na hindi niya kailangang gawin yon. Hinalikan niya ng marahan si Brett at nilasap naman ng dalaga ang mainit niyang mga labi. Pag-alis ng matanda ay binuksan ni Brett ang regalo at sa loob nito ay ang librong isinulat ni Archie na lalo pang mas nagpakilig sa dalaga. Napangiti si Brett sa sarili, ngunit ang kanyang masayang sandali ay biglang natapos nang malaman niyang bumalik na ang kanyang kasintahang si Jed. Pagkatapos siyang yakapin ng mahigpit at pinaulanan ng halik ay hiniling ng nobyo na lutuan siya nito ng hapunan. Ginawa ito ni Brett, ngunit nang bumalik siya dala ang pagkain ay nakita niyang natutulog na si Jed sa sopa. Bagkus ay kinuha na lang niya ang libro ni Archie at labis siyang nahumaling sa pagbasa nito, dahilan kaya natapos niya ito sa sumunod na araw sa trabaho.
Kalaunan ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Archie, sinasabing meron siyang sorpresa para sa kanya. Labis na natuwa ang dalaga nang makita niyang nakadisplay na sa wakas ang kanyang inedit na libro. Kinabukasan ay nagpasya si Brett na tapusin na ang relasyon niya kay Jed sa pamamagitan ng pagsabi sa kanya na may nakilala na siyang iba. Tinanggap ito ni Jed subalit nakiusap siya kung maaaring makitulog muna siya sa sopa hanggang sa makahanap siya ng malilipatan. Ibinahagi ni Brett sa ama ang hiwalayan nila ni Jed at nag-aalala si Robert dahil hindi siya nagpapakita ng kalungkutan. Gayunpaman, sinigurado ng dalaga na hindi kawalan si Jed para sa kanya. Kinuha na din niya ang pagkakataong yun para sabihin sa ama ang tungkol kay Archie, at buti na lang ay tila hindi nababagabag si Robert sa agwat ng kanilang edad. Habang naghahapunan mag-isa ay tila hindi maalis sa isip ni Brett si Archie, kaya nagpasya siyang puntahan ito, at sa unang pagkakataon ay tuluyan nang nagpatuhog ang magandang dalaga sa matandang playboy. Ang masayang gabi ni Brett ay napalitan ng pagkadismaya kinabukasan nang malaman niyang hindi isinama ang kanyang pangalan sa aklat na anim na buwan niyang inedit. Inilihis niya ang kanyang isipan sa bakasyon nila ni Archie ngayong weekend, ngunit sumama muli ang kanyang loob ng tambakan siya ng makapal na libro na kailangang isubmit sa Lunes. Dahil dito ay dinala na lang ng dalaga ang kanyang trabaho sa kanilang bakasyon. Giit ni Archie na maaari niyang kausapin ang boss nito, ngunit tugon ni Brett ay kaya naman niyang pagsabayin ang bakasyon at trabaho. Huminto sila sa gilid ng kalsada para kumain ng burger, at habang naghihintay sa pila ay napansin ni Brett si Archie sa telepono na tila ay tensyonado. Nang tanungin niya ito ay sinabi ni Archie na nag-iwan siya ng mensahe para sa kanyang anak na may birthday ngayon. Tinanong ni Brett kung bakit hindi siya kinakausap ng kanyang anak, at isinalaysay ni Archie ang mga nagawa niyang kasalanan dati na naging dahilan para magkalamat ang kanilang relasyon. Nang gabing yun ay nagbakbakan na naman ng matindi ang dalawa, ngunit kalaunan ay naramdaman ni Archie na may bumabagabag sa dalaga. Nang tanungin niya kung okay lang ba ito ay ipinagtapat ni Brett ang anxiety niya sa trabaho, at sa wakas ay humingi na siya ng tulong sa matanda. Tiningnan ni Archie ang librong ini-edit ni Brett at alam niya agad na hindi ito kayang tapusin ng dalawang araw lang. Pinayuhan niya ang dalaga na huwag matakot sabihin sa kanyang boss na hindi makatarungan na bigyan siya ng trabaho sa kanyang day off at kahit nag-aalangan ay alam ni Brett na tama siya. Dahil dito ay isinantabi muna ni Brett ang trabaho at ginugol nila ang buong weekend sa pamamasyal at pagsisibakan. Gayunpaman, pagbalik ng dalaga ay ni-real talk siya ng kaibigang si Chloe, sinasabing hindi niya naiintindihan kung bakit nakikipagrelasyon si Brett sa isang dating alcoholic na mas matanda ng dalawampung taon sa kanya. Sumasang-ayon si Brett ngunit giit niya na nagiging better version siya ng kanyang sarili kapag kasama niya si Archie. Sinimulan ni Brett na ilipat ang kanyang mga gamit sa apartment ni Archie, at habang inaayos ang kanyang mga damit ay nakita niya ang isang photo album na puno ng mga larawan ng mga dalaga na kasing edad niya kung saan ang ilan sa kanila ay malanding nakapose. Gayunpaman, tila hindi siya nababagabag dito, at nang subukan ni Archie na magpaliwanag ay sinabi ni Brett na hindi siya interesado sa kanyang mga nakaraang relasyon.
Iniabot niya sa nobyo ang isang maliit na regalo na naglalaman ng smartphone at tuwang-tuwa dito ang matanda. Sinabihan siya ni Brett na basahin ang mensahe na ipinadala niya, sinasabing gusto niyang ipakain ang kanyang kifi, at humantong na naman ito sa matinding bakbakan. Dumating ang Lunes at isinumite ni Brett ang kanyang report sa kanyang boss. Hiningi ni Faye ang kanyang edit kaya inulit ni Brett ang eksaktong sinabi ni Archie sa kanya. Nagulat si Faye sa bagong kumpiyansa ni Brett. Tinanong niya kung kay Archie ba niya yun natutunan dahil yun din umano ang madalas sabihin ng matanda sa kanya. Napagtanto ni Brett na nagkaroon din ng relasyon ang kanyang nobyo kay Faye at hindi man lang ito nabanggit ni Archie sa kanya. Sinundo siya ni Archie ng gabing yun at excited itong ibinahagi na tumawag ang kanyang anak at inimbitahan siya sa isang concert. Gusto niyang sumama si Brett sa kanila, ngunit giit ng dalaga ay hindi yun isang magandang ideya. Para pagaanin ang kanyang mood ay binigyan siya ni Archie ng magandang damit at iminungkahi na isuot niya ito para elegante siya tingnan. Sa halip na matuwa ay nainsulto si Brett at sinabi niyang hindi niya gusto ang sinabi nito. Gayunpaman, pinili ni Brett na suotin na lang ang damit na ibinigay ni Archie. Pinuri ni Margaret ang kanyang damit ngunit pinuna nito ang sapatos na suot niya. Agad na hinila ng ginang si Archie kaya naiwan si Brett na mag-isa sa gitna ng mga sosyal na tao. Dahil dito ay nagpasya siyang pumunta sa bar para uminom at sa isang baso lang ng alak ay agad nang nalasing ang dalaga. Nang makita niya si Archie na nakikipag-usap sa mga kaibigan ay sumabat si Brett at sinabing kinanto ni Archie ang kanyang boss na si Faye. Patuloy siya sa paglabas ng kanyang sama ng loob at si Archie ay nahihiya na para sa kanya. Maya-maya ay hinila siya ni Brett at tinanong kung bakit nilihim niya na nagkaroon sila ng relasyon ni Faye, ngunit sa halip na humingi ng tawad ay kinurek pa ni Archie ang kanyang grammar na lalo lamang nagpagalit sa dalaga. Giit ng matanda na gusto lang niyang ma-improve siya, at nang tumugon si Brett na hindi niya kailangan ng improvement ay sinabihan siya ni Archie na hindi siya magiging isang full editor kung ayaw niyang magbago. Nagpasyang umalis ang dalaga, at nang tanungin ni Archie kung saan siya pupunta ay sinigaw nito sa gitna ng karamihan na mag-jebs lang siya sa banyo, dahilan para pagtinginan siya ng mga tao. At nang papaalis pa siya ay bigla lang niyang hinalikan ng isang waiter. Pagdating nila sa kanyang apartment ay nangako si Archie na hindi na siya magsisinungaling, at pagkatapos ay maingat niyang binuhat ang dalaga papasok sa loob upang sibakin. Kinabukasan, ni-review ni Archie ang kanyang gawa at nang tanungin ni Brett kung ano ang sa tingin niya ay sinabi sa kanya ng nobyo na labis ang kanyang pag-edit na tila baga ay gusto niyang magpa-impress kay Faye, imbes na tumuon sa isinulat ng writer. Para ma-relax siya ay dinala siya ni Archie sa sinehan. Gayunpaman, na-bored si Brett sa pelikula kaya nilandi niya ang nobyo nang sa gayon ay umuwi ito. Bilang isang gentleman ay iginiit ni Archie na tatapusin niya muna ang palabas. Pagkatapos ng pelikula ay nakatagpo nila ang kanyang ex na si Jed, kasama ang kanyang bagong kasintahan na mas sexy at mas maganda sa kanya. Maya-maya ay naglaplapan ang dalawa sa harap nila, kaya palihim na umalis sina Brett at Archie. Nang sumunod na gabi ay nabisi si Brett sa trabaho, at nang maalala niya ang concert na dadaluhan nila ni Archie at anak nito ay dali-dali niyang pinuntahan ang kanyang nobyo.
Nagsimula na ang concert pagdating niya at sa labas ay nakita niya si Archie na naghihintay mag-isa. Sa kabila ng paghingi niya ng tawad ay tinaasan siya ng boses ni Archie, sinasabing inindyan siya ng kanyang anak habang ang kanyang kasintahan ay late nang dumating, na tila ba ay hindi siya pinapahalagahan. Sumagot si Brett, sinasabing huwag siya nitong tratuhin na parang anak niya, at hindi rin niya kasalanan na naging pabaya siyang ama. Napagtanto ni Archie na tama siya, at palihim itong umalis. Kinabukasan, isinumbat ni Chloe na nagbabala siya dati na si Archie ay isang controlling na lalaki, at inamin ni Brett na tama siya. Para pasayahin siya ay itinuro ni Chloe ang isang babae na nagbabasa ng librong inedit niya. Gumaan ang pakiramdam ni Brett, kaya nagpasya siyang magluto ng hapunan para sa kanyang kasintahan. Excited niyang pinaalam kay Archie ang kanyang lulutuin, subalit may ibang tao na bumaba mula sa hagdan. Paglingon niya ay nakita niya ang isang kakasibak na dalaga, at casual nitong kinuha ang kanyang bag at umalis. Pinuntahan ni Brett si Archie sa itaas at doon ay nakita niya itong umiinom. Naluluhang tinanong ng dalaga kung sino ang babae, at tugon ng matanda na iyon ang pumalit sa kanya. Hindi na humingi ng paliwanag si Brett at tahimik siyang umalis sa apartment ng nobyo. Kinabukasan ay inihatid siya ng kanyang ama papunta sa kanyang hometown. Tinanong ng ama ang tungkol sa relasyon nila ni Archie at tugon ni Brett ay wala na sila. Giit ni Robert na marahil ay mas makakabuti ito sa kanya at nagtaka si Brett sa kung ano ang ibig niyang sabihin. Walang malinaw na sagot ang ama, sinasabing gusto lang niyang pagaanin ang pakiramdam nito. Pagdating sa bahay ay binati siya ng kanyang ina na si Marlene at ibinida nito ang bagong pintura nilang bahay. Gayunpaman, hindi makita ni Brett kung ano ang pinagbago at nagpatuloy siyang pumasok sa loob. Pagpasok niya sa kanyang dating kwarto ay biglang ibinalita ng kanyang kapatid na si Ethan na may cancer ang kanilang ama. Nagulat si Brett sa balita at agad niyang kinausap ang kanyang papa. Giit ni Robert na hindi niya ito sinabi sa kanya dahil ayaw niyang makagambala sa personal na buhay ng dalaga. Sumama ang loob ni Brett dahil siya lang ang hindi nakakaalam. Giit niya na wala dapat nililihim sa kanilang pamilya, ngunit mapangutsang sinambit ng kanyang kapatid ang paglilihim ni Brett tungkol sa pagkakaroon niya ng matandang kasintahan. Bago pa lumaki ang pagtatalo ay pumagitna si Marlene at sinabing handa na ang hapunan. Pagdating ng taglamig ay nalugmok si Brett sa lungkot, nakahiga sa kama at nakakalat ang mga gamit. Binisita siya ni Chloe at hinikayat na mag-move on sapagkat nakita niya si Archie na may kasama ng ibang babae. Gayunpaman, sa halip na lumabas ay dinapuan si Brett ng sipon at lagnat. Sa kabila ng kanyang karamdaman ay inutusan siya ng kanyang boss na dumalo sa isang mahalagang meeting. Ngayong wala na siyang Archie ay wala nang choice si Brett kundi ang sundin ang utos ng kanyang boss. Sa restaurant ay nakipagkita siya sa isang sikat na writer at asawa nito. Sa una ay napagkamalan siyang fan, ngunit ipinaliwanag ni Brett na siya ang representative ni Faye. Nang tanungin nila kung bakit wala si Faye ay pabiro niyang sinagot na may herpes ang kanyang boss, dahilan para matawa ang writer. Sa kanilang negosasyon ay humiling ang manunulat ng kalahating milyong kopya ng kanyang libro, at kumpiyansang tiniyak ni Brett na ang lahat ng kanyang mga kahilingan ay matutugunan ng kumpanya.
Gayunpaman, nang iminungkahi ng dalaga na gawing pelikula ang kanyang libro ay nagalit ang writer at aalis na sana. Biglang sumulpot si Archie at dahil matalik niyang kaibigan ang writer ay nagawa niyang iligtas ang deal. Nagpasalamat ng husto ang dalaga, at habang nakayakap siya sa bisig ng matanda ay pinag-usapan nila ang tungkol sa sakit ng kanyang ama. Ibinahagi niya ang kanyang depresyon, ngunit tiniyak ni Archie na siya ay isang matatag na babae. Pagkatapos ay ikinwento niya ang tungkol sa pag-inom niya ng gamot upang pigilan ang kanyang pagiging alcoholic. Giit niya na namimiss na niya ang dalaga at pinakiusapan niya itong bumalik sa kanya. Walang pag-aalinlangan na sumang-ayon si Brett at naghalikan sila ng matindi pagkatapos ng mahabang paghihiwalay. Paglipas ng mga araw ay naging mas secure si Brett sa relasyon niya kay Archie. Mas nagtitiwala na rin siya sa kanyang sarili pagdating sa trabaho imbes na humingi palagi ng payo sa kanyang kasintahan. Kalaunan ay ipinakilala ni Brett si Archie sa kanyang pamilya at sa kanilang medyo tensyonadong tanghalian ay nagpasya si Archie na basagin ang katahimikan sa pamamagitan ng pagtatanong sa ama ni Brett kung ilang taon na ito. Nang sabihin ni Robert na siya ay fifty-seven ay tumugon si Archie na siya ay fifty pa lamang at ito ay nagpakalma sa tensyon. Sa kusina ay tinanong ni Brett si Marlene kung ano ang tingin niya kay Archie at gumaan ang kanyang loob nang malamang approve ito ng kanyang ina. Pagbalik ni Brett dala ang kape ay nakita niya ang dalawang matanda na parehong nakatulog sa harap ng T V. Tinukso siya ni Ethan at sinabihan siyang maghanap ng kaedad niyang makakalaro. Nagpasya si Brett na manatili muna sa kanila para makasama ng matagal ang kanyang pamilya. Pinaalala ni Archie kung gaano siya kaimportante sa kanya. Ngumiti lang ang dalaga at pagkatapos ay nagpaalam na ang matanda sa kanya. Isang araw, ginising si Brett ng kanyang ama dahil na-admit umano ang nobyo nito sa ospital. Tinanong niya kung si Archie ay isa bang alcoholic at nahihiyang inamin ni Brett ang totoo. Sambit ni Robert na hindi kayang alagaan ni Archie ang kanyang sarili at nag-aalala siya na baka gugulin lang ni Brett ang kanyang buhay sa pag-aalaga sa kanyang nobyo. Ramdam ng dalaga ang pag-aalala ng ama kaya niyakap niya ito ng mahigpit. Bumisita si Brett sa ospital kung saan napagkamalan siya ng nurse na anak ni Archie. Galit niyang idiniin na siya ay kasintahan ng pasyente at palagi silang nagkakantonan. Pagdating sa room ay tinukso siya ni Archie at kaibigan nito sa pamamagitan ng paggaya sa sinabi ni Brett sa nurse. Nang sila na lang dalawa ay humiga ang dalaga sa mga bisig ni Archie at tinanong kung nagsimula na naman ba siyang uminom. Ipinagtapat ni Archie na hindi talaga siya tumigil at itinatago lang niya ito sa kanya. Hindi nagtagal ay namatay ang ama ni Brett. Kinomfort siya ni Archie sa telepono, tinitiyak ang pagmamahal nito sa kanya habang nagdadalamhati siya sa pagkamatay ng kanyang ama. Kalaunan ay sinamahan siya ng kapatid sa swing at sa kabila ng kanilang hindi pagkakasundo ay ipinangako ni Ethan na palagi siyang nandyan para sa kanya. Labis na nagilty si Brett dahil pinag-alala niya ang kanilang ama bago ito pumanaw, ngunit tugon ni Ethan na hindi iyon totoo. Inamin niya na nag-alok siya sa kanilang ama na i-assassinate si Archie, ngunit iginiit ng kanilang ama na kaya ni Brett ang kanyang sarili. Napangiti dito ang dalaga at nakahinga ng maluwag. Ngayong malinaw na ang kanyang pag-iisip ay bumalik si Brett sa syudad upang ayusin ang mga bagay.
Kinuha niya ang mga natitira niyang gamit mula sa apartment ni Archie, ngunit bago umalis ay hiniling sa kanya ng matanda na tingnan ang kanyang cellphone. Ngumiti ng kaunti si Brett ngunit humingi siya ng tawad at tinanggihan ito. Tinanong ni Archie kung bakit ayaw niyang magpakasal, at paliwanag ng dalaga na ang kanilang relasyon ay hindi kailanman gagana dahil palaging lumilihi si Archie. Ipinaalala niya na madali naman siyang makakahanap ng ibang babae, at dahil dito ay lumuha ang matanda. Binigyan niya ito ng isang envelope at hiniling na mamaya na niya ito buksan. Bago siya umalis ay iniabot sa kanya ni Archie ang aklat na isinulat niya tungkol sa kanila, at nang tanungin ng dalaga kung ito ay may happy ending, ay sumagot si Archie na deserve nila na magkaroon nun. Naglaplapan sila sa huling pagkakataon, at nang umalis na ang dalaga ay binuksan ni Archie ang envelope na may nakasulat na para yun sa kanyang koleksyon. Sa loob ay ang larawan ni Brett na nagpa-realize kay Archie na siya ang pinaka-espesyal na babaeng dumaan sa kanyang buhay. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.